Uy! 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 Ano na yan? <laughs> Ano nangyari? <laughs> Ayo guys, dawi na naman.
Dawi.
Ayan si Master ang humila sa ating uh, tangkab.
May dawi.
Ating kawil. Ayan oh. Parang malaki yata yan ah.
Laki talaga to.
Ah, malaki talaga. Gaano kalaki yan?
Laki ng, laki ng ulo mo.
Ano? Ganun talaga kalaki yan?
Oo.
Aba, matindi.
Agoy, nakalpas.
Awag kang makalpas, kalpas. <laughs> Agoy-agoy ka pa dyan, may paagoy-agoy ka pa ha. Yan, parang malayo pa yata yan.
Layo pa talaga.
Oo, parang pinagpapawisan ka, idol.
Oo.
Oo.
Katas sa pusit.
Yun.
Kailangan natin maghirap para kumakain.
Kailangan maghirap tayo para kumita ng pera.
May papa, may papakain tayo sa ating pamilya.
Pamilya, yan. Tama yan, tama yan.
Hirap talaga mag-asawa sa'yo.
<laughs>
Kasi pinag-aaral ko kasi doon umakyat sa punong bayabas.
Ah, ganun ba?
Oo. Kaya tiisin-tiisin natin to. Kahit at least naghihirap tayo.
Atisin na lang.
Matagal ating trabaho.
Sarap yata kumain ng pinaghihirapan mo, di ba?
Oo.
Oh, ganun yan.
Ano yan?
Pag may buhay, may pag-asa.
Uh.
Oh, grabe kayo. Oh. Malapit na ba ka?
Uh, ngisngis tayo sa ano, init.
Hingis-ngis na sa init ng si yung lakas ng ano, init.
Grabe. Oh. Tagas-tagas aking pawis para munggo.
Tagaktak talaga oh.
Talaga to. Ah, sige lang.
Matindi to.
Sa marangal lang ating,
Hanap buhay yan, tama yan, tamang tama talaga.
kaya magustuhan nyo ang video namin.
Oh, mag-like na kayo and share.
Mag-share kayo.
Mag-subscribe kayo lahat. Dahil malapit na ang pusit. Ayan na. Mga ka-idol. Ayan na. Nakita nyo na ba? Kita na namin dito. Kasi malapit lang kami dito sa video eh. Mga ka-idol, tingnan mo ang aming master oh.
Talaga oh.
Tagaktak na tagaktak talaga yung pawis niya oh.
Ganyan talaga ang trabahong mahirap.
Ayan na, ayan na.
Kasi pinagpaaral tayo, nag-akit-akit tayo sa puno ng bayabas.
Ayun, light light. Ibukod mo yung light light.
Alam ko yan.
Ayun, malaki.
Uy, laki to.
Wow.
Oh no. Laki talaga to mga ka-idol.
Oh no. Mga ka-idol, malaki to.
Mga kaboy-boy. Malaki talaga to. Kaya dandahan natin to.
Ayan, malaki yan. Dandahanin mo lang.
Talagang ba, ang bunga.
Oh.
Doon ka, doon ka.
Ha, bakit?
Kita talaga to sa ilalim to.
Parang sa akin talaga itong babagsak yung ano ah.
Yan oh. Tingnan mo, videohan mo yung bunga nga.
Ayan na, idol. Yung ang laki.
Ay, bunga nga oh.
Ang bunganga, ang bunganga oh.
Yan oh, nagbuka-buka siya oh.
Yun. Eh. Ano sa ba to, idol? Ayan na, pusit, idol. Uy! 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 Ano na yan? <laughs> Ano nangyari? <laughs> Anong nangyari?
Oh no!
Oh!
Oh no!
Ang laki! <laughs> Mga ka-idol, tingnan niyo mukha.
Oh! Oh!
Ang laki naman talaga ng pusit. Pero wasak naman ang mukha namin sa ata.
Oh!
<laughs>
Oh! Pati talaga!
Oh, at saka sa mukha ko, tulog oh.
Ating damit! Burnout ako!
Oh, na, talagang pawis na pawis ako sa dagat.
Burnout talaga. Oh!
Oh. <laughs>
Itim! Oh! Okay! Para tayong aswang!
Okay, idol. Ayan. <laughs>
Oh! Oh!
Puro ata na, idol, oh. Tingnan mo mukha.
Grabe talaga pag gantong hanap buhay!
Oh. Oh.
Oh!
Grabe talaga.
Te!
Oh.
Te!
Tingnan mo mga idol. Talon ka na lang.
Ang hi... Ha? Oh, pating!
Talon ka na sa dagat.
Ah, kawang ba? Uh, hinamos tayo kahit maalat-alat tong dagat.
<laughs>
Ah.
Talon na lang, talon na.
Di ko, oy.
<laughs>
Ah, dapating doy.
Oh, laking ko ano? Laki talaga oh.
Talaga.
Wow, laki.
Ligo tayo sa'yo. Ligo sa pawis.
Ayan, pusit oh.
Ligo sa pusit.
Mga ka-idol, ang laki talaga ng pusit, idol.
Ay, laki talaga yan.
Oh.
Malaki talaga yan mga ka-idol.
Oh.
Oh.
Pumusngak talaga.
Oh.
Ayan, uy. Kita na naman oh, ang pisto <laughs> namin oh. Ito ata na talaga to, hindi na to <laughs> dagat kanina yung binuga.
Banlawan natin kay galit si misis.
Ayan oh. Yan oh.
Bawal sana maghubad, eh talagang walang magawa, ay makati talaga to.
Hmm. Oh. Ayan oh. Oh, buhay na buhay pang pusit talaga oh. Tingnan mo mo mga kaidol ang kapay oh.
Oh?
Oh, oh, grabe oh. Pakaway-kaway pa oh. Oh, <laughs> sabi niya.
<laughs>
<laughs> Sabi ng pusit, buti nga sa inyo.
Ay.
<laughs> Tingnan mo mga kaidol mukha oh. Oh, ligo ba talaga sa dagat? Oh. Oh, puro ata talaga.
Wala.
Eh, tatalon ako. Ah, ligo ko.
Ligo ka?
Oh.
Ang patay.
Ay, huwag kang matakot sa pating. <laughs> Puro ata na mukha ko.
Ah?
Ligo talaga ako.
Maligo ka?
Ah, hindi ako matakot sa pating ah.
Ah!
Kainin na natin.
Bahala ka.
Ah, ligo na.
Ligo na.
Oh, laki talaga. <laughs> Ayun.
Laki talaga. Pati mukha ko. Nadali ko talaga.
Wow.
Oh, grabe talaga yan, oh. Pag dumikit talaga yan, wala talaga, oh.
Ubos talagang ata. Oh.
Simang-sima yan.
Sa talaga.
Sarait. Pag iyan nakadikit, di talaga matanggal yan.
Grabe talaga.
Nakaganyan, oh. Ah.
Oh. Basta talaga huli talaga yung malaki oh. Big eye talaga yun. Oh, maligo na tayo.
Grabe kaya.
Talagang basa tayo sa ata.
Na, humok na to.
Ligo na ah. Maligo na tayo.
Wala tayong tubig, idol.
Talaga naman ah. Hmm. Wala tayong tubig. Ang problema, wala tayong tubig. May dagat, kaso walang tubig.
Abang, dalawa sana yan, oh.
Yan, yung kawil namin mga ka-idol na, na ball-ball.
Alpas sana ang isa, oh.
Oh, ayun oh.
Dalawa sana yan, oh.
Ayun oh. May ano, may damage yung ano, pamain namin. Dalawa sana yun oh. Nakibitiw yung isa. Mm-hmm.
Pero pwede pa yan.
Pero pwede pa ipamain yan. Kasi yung kabila, wala pang ano, sugat. Nako. Talagang pawis na pawis kami mga idol. Ha? Yung kasama ko, puro paata mukha.
Ha?
<laughs>
Oh, dawi naman mga ka-idol, oh. Uy, talaga namang.
Ayun, dawi na naman yung isang ano namin. Ayun oh.
Ang bandera namin, dawi naman.
Isang bandira. Ayun oh.
Thank you, Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Merry Christmas.
Happy New Year.
Okay.
Abang-abang na lang, abang-abang.
Eh, abang-abang naman sa sunod na naman na video. Abangan nyo ang aming video. Sana mag-subscribe kayo at mag-like and share.